Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay November 20, 2025, Huwebes ng ika-33 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa unang aklat ng Macabeo, chapter 2, verses 15 to 29. Noong mga araw na iyon, ang mga kanang kamay ng hari na inatasang pilitin ang mga taong sumamba sa mga Diyos-Diyosan at nagtungo sa lungsod ng Modin upang utusan ang mga taga roon na maghandog sa mga damba ng pagano. Maraming Israelita ang lumapit at nagtipon-tipon sa paligid nila. Naroon din si Matatayas at ang lima niyang anak. Nilapitan ni Matatayas si Matatayas ng mga kinatawan ng hari at sinabi, "Ikaw ay pinunong iginagalang dito at sinusunod ng iyong mga kaanak. Manguna ka sa pagtupad sa utos ng hari, gaya ng ginawa ng mga Hentil at ibang mga taga-Judea at Jerusalem. Gawin mo lamang ito ay tiyak na mapapamahal ka sa hari, pati ng iyong mga anak, at gagantimpalaan ka niya ng pilak, ginto at iba pang kaloob." Ngunit malakas na sumagot si Matatayas, "Kahit lahat ng Hentil ay sumunod sa hari at dahil dito'y nilabag nila ang relihiyong ipinamana ng kanilang mga ninuno, kami ng aking sambahayan at mga kamag-anakan ay tutupad pa rin sa tipang ibinigay sa aming mga ninuno. Huwag namang ipahintulot ng Diyos na sumuway kami sa kanyang mga utos. Hindi kami susunod sa gayong ipinagagawa ng hari at lalo namang hindi kami magtataksil sa aming relihiyon kailanman." Katatapos pa lamang na magsalita ni Matatayas ng isang kapwa Hudyo ang kitang-kitang lumapit sa dambanang nasa Mudin at naghandog bilang pagsunod sa utos ng hari. Nang makita ito ng Matatayas, nag-alab siya sa puot. Nilapitan niya ito at pinatay sa harap ng dambana. Pinatay rin niya ang sugo ng haring pumipilit sa mga tao na maghandog sa dambanang pagano. Pagkatapos, sinira niya ang dambana. Sa ganitong paraan, ipinakita niya ang kanyang pagmamalasakit sa kautusan gaya ng ginawa ni Finees nang patayin nito si Zimri na anak ni Salo. Matapos gawin ito, nilibot ni Matatayas ang buong lungsod na ganito ang isinisigaw: Sino man tapat sa tipan ng Diyos at tumutupad sa kanyang mga utos ay sumunod sa akin." Pagkatapos nito, siya at ang kanyang mga anak ay namundok. Iniwan nila ang lahat ng kanilang ari-arian sa lungsod. Ang marami na naniniwalang dapat sundin ang utos ng Diyos at mga tuntunin ng kanilang relihiyon ay lumabas din at sa ilang na nanirahan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po habang nalalapit na ang pagdiriwang ng Kristong Hari. Ito po din yung mensahe, no, na sa kanyang paghahari, ito yung hinihintay natin na pagdating ng wakas, no, ng panahon at sa muling pagbabalik, no, ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya sa mga tema natin, no, ang panawagan ay manatili tayong matatag sa ating pong pananampalataya, sa ating relihiyon, sa ating pagiging Katoliko. Sa mga sunod-sunod na araw, nakita natin ng ilan sa mga halimbawa na nagpakita ng katatagan sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. No? Di bale nang sila ay patayin, sila po ay mawalan ng kabuhayan. No? Nitong mga nakalipas na araw, narinig natin ang halimbawa ng isang ina na may 7 anak na tinakot, pinatay ang kanyang mga anak dahil sa hindi pagsunod sa utos ng hari. Nung nakalipas na araw, no, ganun din yung si Eleazar, no, na isa ring matanda na hinihiling ng hari o iniutos ng hari na siya ay sumamba at kumain ng pinagbabawal, pero hindi niya ito ginawa. At ngayon, isa na namang halimbawa ng isang katatagan, no, ang isang lalaki, isang ama, si Mattathias, na kinikilalang leader ng kanila pong komunidad o ng kanilang lahi. Pero dito po ay pinakita niya na hindi siya babali at hindi siya susunod na maghandog sa mga dambanang ginawa, no, ng hari, mga Diyos-Diyosan. At dito po talagang ipinakita niya sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kaanak, ang kung paano dapat na manindigan sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Nawa sa panahon natin ngayon talagang ang panawagan din natin at ang dalangin natin na pairalin ng mga nakakatanda, ng mga nasa katungkulan, ang paninindigan sa pananampalataya, yung maglingkod ng naaayon sa utos ng Diyos at huwag mabulag sa kayamanan, sa kapangyarihan, na talagang nakakalungkot man, pero marami sa mga lingkod bayan natin ang binyagang Katoliko, pero nasaan nga ba yung kanilang pagsasabuhay ng kanilang relihiyon? No? Siyempre, pag sinabi naman pong relihiyon, siyempre ikaw ay nabibilang sa isang simbahan, sa isang pananampalataya, pero sadyang napakadali para sa kanila ang matukso, iwan ang relihiyon, at kapalit, no, ng mga pangako ng kayamanan, ng kapangyarihan. Kaya patuloy natin ipagdasal ang mga pinuno ng ating pong lipunan, ng ating pamahalaan, nang sa ganon ay talagang hindi sila mailigaw at hindi nila iwan ang kanila pong relasyon sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.